Kailan ka huling nakasakay ng tricycle?
Palagi ako nagta-tricycle. Pagka, alam mo yung pagka pupunta ka sa mga medyo probinsya na wala namang ano ba, ibang sasakyan doon kundi tricycle o kaya Tepaljak.
Oo. Hanggang ngayon?
Oo, nagta-tricycle ako. Kasi may tricycle sa Signal Village. Hello, sa South Signal. Mula doon sa may Tanyag, pag uuwi, nagta-tricycle ako kasi maganda ka.
Alam ba to ng asawa mo?
Oo, oo naman. Ba't naman napunta doon?
Hindi kasi ba...
Porke tatlo gulong ng tricycle, may third party?
<laughs> Hindi! Kaya ako tinatanong dahil papayagan ka ba niya mag-tricycle?
Oh, hindi, Mama Karla, alam mo, pagka isa kang, oh,
Ikilala ka na. Hindi dahil maarte tayo, minsan kasi napag-iinteresan kami.
hindi, isang,
Oo, mga artista pag nakikita sa kung saan, eh, minsan napag-iinteresan, minsan binabastos, minsan binubuli.
oo.
Hindi lahat na nakangiti sa amin, gusto kami, no?
Hindi, Mama Karla.
Eh, kada po nakapila po kami ron, pagka dadating siya, bigla na lang pong pipila sa harapan. Eh, nanonood kami ng TV, pagka nalingat kami, kinukuha niya yung pasahero na walang paalam.
Okay, so ito bang si Nathaniel ay madalas niyang gawin itong mag-overtake sa pila?
Nadadalas po. Eh, nung huli po, nag-usap po kami na huwag nang ulitin, eh.
Eh, kaya ko lang naman po ginagawa yun dahil nakikita ko po sa ibang kasama ko na ginagawa din po nila. Parang gano'n po.
Pero ito ba ay napag-usapan niyo na ni na Kuya Chikiting?
Hindi po naman po.
Yung pasahero po ba na ang namimili ng sasakyan or ng tricycle? Or dapat may pila din ng pasaheros?
Hindi naman po. May pila po, kaya lang po, pagka nagmamadali siya, kung sinong matapat sa kanya, sumasakay lang ko sa.
Kuya Joseph, akala ni Kuya Nathaniel magkakampi kayo. Ano nangyari at napunta ka dyan kay Kuya Chikiting?
Na-set up siya.
Eh kasi po, hindi
Mama Karla.
Bakit?
na po maganda ginagawa niya eh. Nang bubuhaya siya, mabait po si Kuya Kiting. Eh siya, hindi na maganda yung ginagawa niya, nang bubuhaya siya.
Kasi nga po, pagkausap kami, minsan manghihingi pa siya ng panigarilyo, binibigyan ko.
Dapat.
Hindi ko akalain na siya pa magsusumbong.
<laughs>
Diba?
Pinayosi ka pala, Kuya Joseph.
Okay, so inaabutan pala ni Kuya Nathaniel si Kuya Joseph, kaya hindi akalain ni Kuya Nathaniel na...
Kaya nagtataka ako kung bakit nalaman ni Chikiting na nabubuhay ako.
At naaabutan po kayo ng pansigarilyo.
Hindi ko po tinatanggap.
Nagalit na naman.
Saan napunta ang inaabot mo, Mang Nathaniel? Baka nalaglag. Hindi naman pala niya tinatanggap eh.
Kasi inabutan niya po, sabi sa akin ha, Sabi ko, ayoko, madamay ako.
Hindi po. Kasi ang gusto naman po nila, yung pasahero po ang susundo sa kanila.
Ah.
Siyempre po, pag malayo po, sumisigaw na lang yung pasahero. Eh kung hindi sila na, ano, hindi na namamansin yung mga driver, ngayon ang gagawin lang, kung anong dadaan na tricycle, yun ang paparahin nila.
Okay, tama naman yon. Pero syempre, dun pa rin tayo sa patakaran, no? Kasi di ba pag
Naunawaan naman kita eh. Huwag ka lang bubuhaya para hindi ka atakihin. Kasi pag inatake ka,
Hindi, alam
Wag ano? Wag ano?
nambubuhaya ka eh.
Wag ano?
Huwag ka lang mambuhaya para hindi ka atakihin.
mo kung bakit ako nambubuhaya, di ba?
Oo. Ha? Papatawarin kita dahil kay barkada kita, kaibigan kita. Mahal kita. I love you.